Panibagong panghaharas na naman sa West Philippine Sea. Ilang beses pong binangga at binomba ng tubig ng China Coast Guard vessels ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na BRP Datu Sanday sa may Escoda Shoal.
Dahil sa harassment na nangyari mismo sa loob ng exclusive economic zone ng ating bansa, kanselado muna ang pagbibigay ng tulong sa mga mangingisdang Pinoy roon. Balitang hatid ni Ian Cruz.
Grabe. Sobrang dikit. Stop it! Grabe. Stop it! O, yan po, ayan. Tinamaan na naman po ang ating barko.
Hinarang, pinalibutan, saka ilang ulit na binangga ng China Coast Guard vessels 21555 at 21551 ang sinasakyan naming BRP Datu Sanday ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Matatanaw rin ang Chinese militia vessels sa paligid. Hanggang sa
4103 po mga kapuso. Pasok muna po tayo saglit.
Ang sumunod naman na bumangga ang China Coast Guard 21555. 2:26 ng hapon. Tuluyan na itong binomba ng tubig ng isa pang CCG vessel ang ating barko. Nangyari yan nasa 7 nautical miles malapit sa Escoda Shoal kung nasaan ang BRP Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard. Ang dambuhalang Coast Guard ship tumama sa port side ng BRP Datu Sanday. Pansamantalang umatras ang BRP Datu Sanday para sa kaligtasan ng mga sakay nito, pero ilang saglit lang.
Mga kapuso, kala natin tapos na. Yan po ang China Coast Guard 4102 na nagbuga rin po ng tubig dito sa kinaroroonan natin.
Nag-water cannon naman ang barko ng China. Napilitan kaming pumasok sa loob ng barko. Sa puntong ito, nakapalibot na sa amin ang lahat ng barko. Nagsalit-salitan ang mga barko nila sa pagbomba. Kahit nasa loob kami ng barko, ramdam ang malakas na buga ng tubig. Kasabay ng pambobomba, ang Coast Guard Vessel 21555 humarang sa aming harapan at nahagip naman ang nguso ng aming barko.
Sisirain yung mga gamit natin, oh.
Ang lakas.
Nawasak ang microphone. Punta ka muna sa baba na. Sa baba ka na. Ayusin mo na yan. Focus na dyan.
May water cannon dito sa kabila, sir. Minawater cannon tayo dito sa kaliwa. Tapos may humaharang naman. Ayun, bumangga na naman.
Lima.
Ikalimang bangga na po yan ng China Coast Guard. Yan po. Malakas na naman po ang water cannon.
Babanggain talaga.
Sa isang punto, ang China Coast Guard pinupuntirya ang aming navigation equipment sa itaas.
Naririnig niyo po yan.
Pinauulanan talaga tayo ng napakalakas. Sa bubong na tayo tinitira. Binangga ba tayo?
Sinisira yung ano, sir.
Sinisira nila yung navigational equipment natin yan.
Mga equipment sa taas.
So, mga kapuso, hindi po natin alam kung hanggang anong oras po tayo makaka-live. Kung mawalan po kami ng navigational equipment,
Lahat ng CCG, naka-water cannon na.
halos lahat po ng CCG or yung China Coast Guard vessel ay naka-water cannon na po.
All CCG.
Baka mabasag! Mga kapuso, narito tayo dun sa pinakaloob ng bridge. Dito tayo pansamantalang nagkubli dahil nga halos lahat na po ng mga China Coast Guard vessel ay naka water cannon. At yung iba naman ay talagang dumidikit ng todo sa atin at nabangga na naman muli tayo. Sa bilang ko ay hindi bababa sa 5. Maaari po kapag nawala po yung aming live na ito, maaaring nawala na po yung navigational aids po namin dito.
Sinabi ng China Coast Guard, nagsasagawa sila ng anilay control measures matapos na illegal daw na pasukin ng barko ng Pilipinas ang Escoda Shoal na tinatawag ng China na Xianbin Reef. Sinabi rin ng China na may sinagip daw silang Pilipino na nahulog sa dagat. Sabay babala sa Pilipinas na itigil ang anilay infringement natin, pero pinabulaanan nito ng BFAR.
Ian Cruz nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Bukod sa BFAR, itinanggi rin ng National Task Force on the West Philippine Sea ang sinasabi ng China Coast Guard tungkol sa BRP Datu Sanday malapit sa Escoda Shoal. Wala raw batayan ang impormasyon ng CCG na may Pinoy na nahulog mula sa BRP Datu Sanday at sinagip umano nila. Kinundena rin ng NTFWPS ang anilay unprofessional, agresibo at illegal na aksyon ng China na peligroso para sa mga Pinoy. Sa X o dating Twitter, kinundena ni US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson ang panggugulo niya ng China sa legal na humanitarian mission ng Pilipinas. Tuloy-tuloy raw ang suporta ng Amerika sa Pilipinas. Disturbing o nakababahala naman para kay European Union Ambassador Luc Veron ang insidente sa may Escoda Shoal. Binigyang din niya ang kahalagahan ng pagsunod sa international law, kabilang ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS sa South China Sea. Update tayo sa sitwasyon ng BRP Datu Sanday na binangga at binomba ng tubig ng China nitong weekend. Live mula sa West Philippine Sea, may ulat on the spot si Ian Cruz. Ian, kumusta kayo dyan?
Yes, Raffy, sa mga sandaling ito ay patuloy nga naglalayag itong sinasakyan natin ano, na BRP Datu Sanday dito sa West Philippine Sea, particular na no, malapit ito sa mainland Palawan na Raffy. Kahapon lamang ay 6 na beses tayong binangga ng China Coast Guard at nung kanilang militia vessel at mahigit 30 minuto yung intense na pagbomba nila ng water cannon sa ating kinaroroonan. At Raffy, ang maganda nga ay ligtas naman ang lahat ng mga crew nitong BFAR ship. Gayon din ang mga embedded media na kasama nga natin. At unang bumangga sa atin, Raffy, ano, yung BRP o yung Coast Guard vessel na 21551 ng China na siya ring bumangga at bumutas noong nakaraang Lunes sa BRP Bagacay ng Philippine Coast Guard. Apat na beses namang bumangga sa amin ang 21555 vessel nila. Kasama rin nila sa panghaharang at pambobomba ng tubig ang China Coast Guard 3104 na siya namang bumutas sa BRP Cape Engaño noon ding nagdaang Lunes. Sa mga nagtatanong, Raffy, kung ano na nga ba ang lagay nitong BRP Datu Sanday matapos ang nasa 6 na beses sa pangbangga at mahigit 30 minuto na halos walang humpay na pambobomba ng tubig ng China, may mga nasirang navigation at communication equipment dito sa aming barko na pinuntirya nila sa bubong nitong barko kaya matindi ang pangwawater cannon nila. Sa provision area ay may pinsala rin ng bintana at kisame pero inayos na rin. Pero sa labas ito, Raffy, makikita ang malaking UP. Ano? Ito yung pinaka-visible sa lahat dahil nga sa malakas sa pagbangga nitong China Coast Guard 21555. Yung portion din sa logo ng BFAR sa port side ay may tama rin ito at doon sa railings bahagya ring may pinsala. Sa may starboard o kanang bahagi doon sa may harapan at tapat mismo ng pangalan ng barko ay may gasgas din dahil din sa pagbabangga ng 21555 vessel ng China Coast Guard. At yung tambucho ay mayroon ding mga UP at yung mga air conditioning unit ay hindi rin gumagana yung iba dahil nga sa matinding pangwawater cannon ng China Coast Guard. Raffy, sa mga sandaling ito no ay narito no yung ilan sa mga mangingisda na nangingisda dito sa West Philippine Sea. Actually, nakausap natin pansamantala no yung ilan sa kanila, galing daw sila nung ilang mga araw na nakakaraan doon sa Escoda Shoal at inaboy daw sila or tinaboy sila nung China Coast Guard. Kaya naman ngayon ay binibigyan sila ng krudo ng BFAR at ipinagpapasalamat nila na sila ay nabigyan ng krudo dahil talagang hirap na hirap daw sila sa kanilang operasyon dito sa pangingisda dahil palipat-lipat sila ng lugar at yun ay nagiging dahilan para Mas tumaas yung cost ng kanilang pangingisda. Kahapon, bago rin kami binangga at binomba ng China Coast Guard, yung mga mangingisda na mga taga Batangas din ay nahatiran din namin ng tulong ano, sa pamamagitan nga nitong BRP Datu Sanday. Binigyan sila ng about 2,000 liters ng diesel dahil sila, Raffy, ang kiwento rin nila sa atin, pinaalis din sila ng China Coast Guard nung gabi yun, ano, bago kami dumating doon. Pinaalis daw sila doon sa Escoda Shoal at sinasabi raw sa kanila na teritoryo yon ng China. So Raffy, yan ang latest mula rito sa West Philippine Sea. Balik sa iyo.
Ian, napakalaki nung stark contrast, yung pagkakaiba kasi 3 weeks ago nandyan din ako pero hinayaan kaming pumunta dyan at nagpunta pa yung mismong mga mangingisda sa loob ng Escoda Shoal at doon hinatiran ng krudo. So napakalaking pagbabago ni hindi kayo pinapasok at pinapaalis na yung mga mangingisda. Anong balita? Ano yung nagbago? Bakit talagang pinipigilan na makapasok yung mga Philippine vessels sa may mismong Escoda Shoal? Ian?
Well, Raffy, ang isa sa mga game changer talaga dyan, ano, nandoon sa Escoda Shoal or sa Sabina Shoal yung BRP Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard. Siyempre, inaakusa ng China na semi-aground na daw yung vessel na yon at tila hindi na umaalis doon. Ano? Pero at ang BFAR naman, itong BRP Datu Sanday, ang ginagawa naman talaga nila is ganito. Naghahatid sila ng tulong sa mga mangingisda. Yun nga, Raffy, even itong mga mangingisda ay nadadamay na dahil nga sa paghihigpit na ginagawa ng China Coast Guard doon. Talagang napakarami ng mga floating asset nila na nandoon, ano, dahil nung malapit na kami doon, Raffy, eh, nabilang namin, ano, nasa about 6 yung China Coast Guard vessel na nakikita talaga namin, ano, at meron pang nakabantay din na Chinese Navy at syempre iba pa yung mga militia vessels na nung mga nakarang araw, nung nasa Pag-asa Island kami, ang bilang nga doon sa mga militia vessels ay mga nasa 24. At Raffy, malalaking mga barko yan, ano, yung mga militia vessels na yan. Kaya naman nakikita natin na talagang kinukumpulan na nila yung Sabina Shoal para talagang hindi makapasok tayo doon. Pero Raffy, nung dati-dati, ano, pag tayo'y nag-ro-ro mission papunta sa Ayungin Shoal, yung Sabina Shoal, yun lang yung area kung saan hinaharang yung mga Coast Guard vessel at yung mga Navy vessel natin. Ano? Pero ngayon, ibang sitwasyon na, parang nagiging pangalawang Ayungin Shoal na nga itong Sabina Shoal dahil doon pa lang, ano, sa 20 nautical miles away ay talagang hinaharang na at talagang pinapalibutan tayong pilit ng China Coast Guard, Raffy.
Obviously, very aggressive na sila ngayon na pati nakikita natin sa inyong video, mismong yung kanilang militia ship dumidikit na tapos bumabangga dyan sa mga Coast Guard ship at BFAR ships natin na dati hindi nila ginagawa. Hindi ba, Ian, ang mga dumidikit lamang talaga dyan ay yung mga Coast Guard ship ng China. Balikan lang natin yung insidente kahapon. Ay, ikwento mo sa amin yung sitwasyon habang binabangga at wina-water cannon kayo. Ano yung pakiramdam? Kasi yung Coast Guard ship ng Pilipinas, kwan yan eh, merong reinforced yan kumbaga. Yung mga BFAR ships hindi gaano, bagamat yung mga aircon units, alam natin, nilagyan na ng metal na bakal yan eh. Pero sabi mo, nasira pa rin kahit yung mga nire-reinforce na ng BFAR, Ian.
Well, Raffy, may certain point talagang kinabahan tayo, no, dahil nga nakita natin talagang ang bibilis talaga ng takbo nila at directly hinihit nila tayo. Kaya dito sa railing talagang kumakapit tayo. Sabi natin, kaya naman natin yun, tama na yon. Pero talagang medyo tumagilid, ano, at one point itong barko, pero saglit lang naman yon. Pero yung talagang nagpabago nung lahat is yung nagkaroon na nga sila nung pagbubukas ng kanilang mga water cannon. Nung una, isang barko lamang yung nagbubukas, pero sumunod, halos lima na sila nga nakabukas yung water cannon at sunod-sunod na yung ginagawa nila. Kaya pumapasok kami, lumalabas, hanggang sa eventually nasa loob na lamang kaming lahat dahil nga halos sabay-sabay na sila na nagwa-water cannon sa amin. At the same time, bumabangga pa yung 21555. Yung talaga, Raffy, yung napakaraming bangga na ginawa dito sa amin. Ano, mga about 4 yung nabilang ko. Yung 21551 na siya ring bumangga sa BRP Bagacay ng Coast Guard. Siya yung unang-unang bumangga dito sa aming starboard side, Raffy.
Yung pinakamatagal na barko na yata, yung 21551, dahil halos <laughs> lahat tayo nag-cover dyan, naranasan nating habulin at dikitan ng 21551 na China Coast Guard na yan. Maraming salamat at ingat kayo dyan, Ian Cruz.
Sa iba pang balita, nagsampa po ng reklamo ang ilang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na nasaktan umano ng i-raid ng pulisya ang kanilang compound sa Davao City. Balitang hatid ni Argel Relator ng GMA Regional TV.
Mahigpit pa rin ang seguridad ng mga pulis sa loob at labas ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Kita sa malaking LED screen mula sa KOJC ang mga pulis na nakahiga na sa sahig sa compound. Maghahating gabi nang dumating ang ambulance bus ng Davao City Central 911. Naglakad palabas ang nasa 14 na miyembro ng KOJC para maisakay sa ambulansya.
Based sa interview ng Central 911, sila po daw yung mga na-subject sa tear gas. So, they were made to wash their eyes. Tapos nag-apply naman din ng first aid sa kanila.
Itinanggi naman ng Police Regional Office 11 na gumamit sila ng tear gas.
Sinabi nila na mga pulis daw ay may dalang tear gas, which is a very big lie. Kita naman na wala namang pulis na naka-gas mask eh. Sila ang nagpabuga sa atin ng binugahan nila yung mga tao natin ng fire extinguisher. Kaya hinahanap nga namin yun at sina-file namin ng kaso ng direct assault.
Sa umano'y planong puputulan ng kuryente at tubig ang KOJC compound, pinasinungalingan din ito ng PRO 11. Inanunsyo ni PRO 11 Regional Director, Police Brigadier General Nicolas Torre III ang patuloy na paghalughog. Target mahanap ang mga tagu umanong compartment na pinasadahan lang nila sa unang araw ng paghahanap. Bukod sa masyadong malaki ang compound, hamon din daw sa PNP ang pakikialam ng mga taga-suporta ni Quiboloy.
We are talking about more or less 30 hectares po at nakita po natin yung resistance po nitong mga miyembro at supporters po nitong si Pastor Quiboloy at iba pa. Talagang there's really an attempt to delay the movements of the PNP na naatasan po na maghalughog doon sa area po.
Isang lalaking 21 anyos na taga Samar at isang babaeng taga Midsayap, Cotabato na mga miyembro umano ng KOJC ang ni-rescue ng mga tauhan ng DSWD 11 mula sa loob ng compound. Nag-request umano ang mga kaanak ng dalawa sa mga pulis na i-rescue sila.
Hindi sila pinapalabas ng mga members ng KOJC po. Kaya po sila nagpa-rescue sa PNP.
Itinanggi ito ng legal counsel ng KOJC.
That is not true.
Tingin ng abogado ng KOJC, baka okupahin ng mga pulis ang compound.
Baka prelude ito na magstay sila dito para kung merong forfeiture order later, nandyan na sila.
Hindi po sila hostage kasi ano naman po, malaya naman po silang nakakalabas. And then hindi po totoo na i-take over namin ang the whole KOJC compound kasi hindi naman po yan sa amin. Pag matapos po yung trabaho namin, aalis din po kami.
Ayon sa PRO 11, dahil umano sa pagpipigil na makapasok ang mga pulis kahapon, may mga nasugatan sa kanilang hanay.
Sinalubong ng backhoe yung isa nating grupo ng mga pulis na pumapasok doon sa compound. May mga 14 stitches ang inabot ng kamay ng isang tao natin.
Sa bilang ng KOJC, bukod sa isang namatay dahil sa atake sa puso, apat na bata ang nagka-severe anxiety attack at 16 ang sugatan. Ang ilan sa mga miyembro ng KOJC naghain ng reklamo laban sa pulisya dahil sa mga nasaktan, kabilang ang mga minor de edad. Haharapin naman daw ng pulisya ang reklamo ayon kay Torre. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Argil Relator, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Hindi sa China, kundi sa tinaguriang Golden Triangle region daw pupunta si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, target destination ni Guo ang Cambodia kung saan may negosyo at gambling interest ang kanyang pamilya. Ang kapatid niyang sina Wesley at Shemen ay sangkot umano sa offshore gaming operation sa Cambodia. Base sa impormasyon mula sa Indonesian authorities, pinaniniwalaang nasa Batam, Indonesia pa rin ang dating alkalde. Kasalukuyang nasa kustodiya naman ng NBI sa Pilipinas ang nahuling kapatid ni Alice Guo na si Sheila at si Cassandra Ong. Si Sheila natukoy ng NBI na ang Chinese na si Zhang Mier base sa comparative fingerprint analysis sa kanyang Philippine at Chinese passports. Wala pa siyang pahayag ukol dyan. Hindi rin sila nagbigay ng pahayag ni Ong kung papaano sila nakalabas ng bansa kasama si Alice Guo. Ang PAOCC, kumbinsidong backdoor exit ang ginamit nila. Imposible rin daw na walang makapangyarihang tao na tumulong kina Guo.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.